Magbabasa tayo ng kwan, mensahe tungkol sa mga barangay.
Taxi mo, ano na, kaibigan mo, no?
May isang sumulat sa akin eh.
Dala ng octopus, ha?
Sabi niya dito, "Sir, magandang araw po." Magandang araw din naman. "Pinapanood ko po lagi ang mga video mo." Wala akong iskandal ha. <laughs> Wala akong iskandal. "Tuwang-tuwa ako sa mga upload mo."
Kape lakay. Kape.
Tuwang-tuwa daw siya. Kumidi ba mukha ko? <laughs>
Stick lakay.
Ha?
Stick.
Stick, oh.
Oh.
Nala di taxi to.
Tungkol sa mga tanod, hindi sila maasahan pagdating sa
Hindi mo kaya ko talagang. Bahala ka. Ano to? Lalagay ko?
Problema.
emergency.
Emergency.
Pag humingi ka ng tulong tulad ng ambulansya, sasabihin nila walang gas.
Ito na lang ito. Sa'yo yan.
Ano walang gas, walang krudo.
<laughs> Walang krudo, ganun. Eh, siyempre, hindi naman natin makukuha sila gas eh.
Wala na akong ano eh.
Basta pag sinabing gas, pwedeng krudo, gasolina.
Asukal, may asukal to?
Di ba?
Walang pangsahod sa driver.
May asukal? May asukal?
Yan. Wala daw driver.
Asukal.
Oh.
Pero may ambulansya. Yan, di ba?
Wala na, meron na yan. 3 in 1 na yan.
Oh, tapos, kaya taxi na lang
Wala. May asukal na yan. 3 in 1 yan eh.
tinatawag namin. Ba, thank you sa tiwala ninyo, ha. Thank you, thank you.
Dito sa tiwala ninyo sa taxi.
Kahit natutulog, gumigising para ihatid lang kami. Oh, napakabait talaga. Mababait po talaga mga taxi driver.
Oh.
Kahit emergency po yan, eh, maasahan po yan.
Thank you.
Kahit tulog na yan, basta emergency yan. Gigising at gigising yan para ihatid yung tumatawag sa kanila. Ganun po mga taxi driver.
Kape ano?
Pero pagka barangay opisyales,
Maaasahan talaga mga taxi driver. Aba, salamat po, salamat.
Wala na to.
Talaga maasahan po mga taxi driver.
Nala di taxi ko. Sa bagay di taxi ko. Anak na kang boundary.
Totoo po yan. Marami na pong nagpapatunay. Mas mabilis pa po kami umaksyon, kumilos
kumilos, umaksyon.
Ginugutom ako.
kaysa dyan sa mga barangay. Ang mga barangay po, ang dami pa, interviewin pa. Yung humihingi sa kanila ng tulong. Pero sa mga taxi driver, sige sakay. Di ba? Ganun lang.
Libre pa.
Libre pa minsan. Pag tinutupak yung driver, nililibre na yan. Oh. <laughs> Ayan mga kasuwel. Totoo naman ito, itong kwan ito. Salamat sa iyo. Hindi na ko nababanggitin yung pangalan mo. No? At hindi ko na rin babanggitin yung lugar kung saan.
Saan ba barangay yon?
Tagay, tagay.
Saan area?
Basta dito sa Metro Manila siya.
Ah, Metro Manila.
Metro Manila. Hindi na, oo, basta barangay.
Basta barangay lang.
Hindi natin babanggitin yung barangay. Oh, ikaw, taga saan ka ba?
<laughs> Okay, mga kasowal, totoo naman talaga. Marami pong naka-experience po na kapag sila humihingi ng tulong sa barangay tulad ng ambulansya, eh talaga naman pong napakahirap. Bukod sa sinasabing sira, bukod sa sinasabing walang driver, walang gas. Eh, ano pa't nandyan yung ambulansya sa barangay kung hindi rin naman mapapakinabangan ng mga nasasakupan, di ba? Oo. Eh, ang mga taxi driver naman, napakababait po talaga nila.
Paano masabi?
Siguro may ilan lang na mga tarantado, no? Itong pakindat-kindat na ito. <laughs> Oh, may ilan na tarantado, hindi naman mawawala yun. Kumbaga, sa isang basket ng kamatis, meron talagang isang bulok doon. Oh, may bulok talaga.
Ang isang bulok, damay lahat.
Pag yung isa, oh, madadamay talaga ang lahat kapag yung bulok na yun ay pinabayaan doon sa loob ng basket. Lahat mabubulok na yun, mahahawa na. Oh, ganun din sa lahat ng sektor.
Eh pagdating sa ayuda naman,
Ay, pagdating sa ayuda, napakabilis ng barangay, siyempre.
unahin muna yung mga kamag-anak ng mga barangay.
Ay, alangan naman. Oh.
<laughs>
Di ba? <laughs> Alangan naman na hindi unahin yun. Aba, eh, bakit makikinabang ba muna yung mga hindi kamag-anak?
Hindi kamag-anak sa barangay.
Ganun yan. Ganun talaga ang buhay. Yan, maraming salamat sa iyong padala ng mensahe, kaibigan. Hindi ko na rin tatawagin. Sasambitin yung pangalan mo. Pangalan na lang dito sasambitin ko. Si Rogelio Villanueva. Okay, thank you, thank you, thank you. Bye-bye. God bless sa inyong lahat.
So wild!